Sa kilalang lungsod ng Alexandria sa Ehipto, na itinatag ni Alejandro Magno, tumindig ang isang napakagandang parola na naging isa sa pitong kababalaghan ng sinaunang daigdig, isang sagisag ng kapangyarihan at talino ng kabihasnang Helenistiko. Itinayo ito sa isla ng Paros sa bukana ng masiglang pantalan ng Alexandria. Iniutos ang konstruksyon nito sa panahon ng pamumuno ni Ptolemeo, ang ikalawa Philadelphus noong ikatlong siglo bago ang karaniwang panahon. Sa halos isang libot limang daang taon, nagsilbi itong liwanag na gabay para sa mga marinong tumatawid sa mapanganib na dagat ng Mediteraneo. Ngayon, susuriin natin ang kamanghamanghang kasaysayan, inhenyeriya at pangmatagalang impluwensya ng parola ng Alexandria at bubuksan ang mga lihim ng pagkakagawa, paggana at kalaunay pagkawala nito. Noong sinaunang panahon, ang Alexandria ay isa sa mahahalagang sentro ng kultura, kalakalan at kaalaman. Itinatag ito noong tatlong daan at tatlumpu't isang taon bago ang karaniwang panahon ni Alejandro Magno at mabilis na naging pangunahing sentro ng kalakalan at karunungan sa buong Mediteraneo. Dahil sa estratehikong lokasyon nito na nag-uugnay sa Europa, Asya at Aprika, naging tagpo ito ng mga negosyante, skolar at manlalakbay mula sa iba't ibang panig ng kilalang daigdig. Pinalakas ng mga institusyon tulad ng Dakilang Aklatan at ng Mouseion ang reputasyon nito bilang liwanag ng pag-unlad at inobasyon ng panahong Helenistiko. Ang pangangailangan para sa parola ng Alexandria ay nagsimula sa praktikal na dahilan. Ang abalang pantalan ng lungsod na mahalaga sa kasaganaan nito ay mapanganib rin dahil sa mga batong pangka at gumagalaw na buhangin. Upang mapabuti ang kaligtasan sa dagat at patatagin ang Alexandria bilang pangunahing sentro ng kalakalan, ipinag-utos ni Ptolemeo ang ikalawa ang pagtatayo ng makasaysayang estruktura. Maliban sa tungkuling nabigasyonal, ang parola ay naging simbolo ng teknolohikal at pampulitikang lakas ng kahariang Ptolemaiko. Isang patotoo sa kadakilaan at ambisyon ng Alexandria. Ang pagtatayo ng parola ng Alexandria ay isang tagumpay ng inhenyeriya na nangangailangan ng makabago at mapangahas na teknolohiya upang mapagtagumpayan ang hamon ng pagtatayo ng napakataas at matatag na tore. Gumamit ang mga manggagawa ng mga rampa at masalimuot na kahoy na kran upang mailagay ang napakalalaking tipak ng bato sa taas. Gamit ang eksaktong pagsasaayos at dekalidad na mortar, tiniyak ang katatagan ng estruktura at naprotektahan ito laban sa pagtagas ng tubig alat. Hindi lamang ito kamanghamanghang gawa ng inhenyeriya, kundi isa ring obra maestrang pang-arkitektura. Ang estruktura ay may tatlong antas. Bawat isa ay dinisenyo para sa parehong gamit at kagandahan. Isang napakalaking parisukat na base ang nagsilbing pundasyon na kayang labanan ang malalakas na hangin at madalas na lindol.
Sa ibabaw nito, isang walong panig na seksyon ang nagsilbing transisyon papunta sa panghuling bahagi, isang silindrikong tore na may plataporma sa itaas kung saan nagniningas ang apoy. Maingat na pinili at pinagsama-sama ang mga materyales gaya ng batong apog at granite upang matiyak ang tibay. Ang kombinasyon ng matitibay na materyales at pinakabagong teknik sa konstruksyon ay lumikha ng estrukturang nagtagumpay sa mga limitasyong teknolohikal ng panahong iyon. Isa sa mga pinakanakamamanghang aspeto ng parola ay ang sopistikadong sistema ng pag-iilaw nito. Sa araw, ginamit ang isang pinakintab na salaming tanso upang hulihin at ipalaganap ang sinag ng araw. Isang sinag na makikita mula sa napakalayo. Sa gabi, isang malaki at maliwanag na apoy ang nasusunog sa tuktok, pinaaandar ng kahoy at langis. Ang parehong salamin ang nagpalakas sa liwanag, kaya't matutuntun pa rin ng mga barko ang pantalan kahit sa kadiliman. Ang mataas na antas ng paggamit ng optika at pagmuni ay nagpapatunay sa pambihirang talino ng mga inhenyerong Helenistiko. Bilang mahalagang bahagi ng imprastruktura ng pandagat ng Alexandria, malaki ang naitulong ng parola sa kaligtasan at kahusayan ng paglalayag sa dagat. Ang mga karatig tubig ay hitik sa mga batuhan at mababaw na lagusan na laging banta sa mga naglalayag. Ngunit dahil sa taas at presensya ng parola, nagkaroon ng mapagkakatiwalaang palatandaan ang mga marinero upang maiwasan ang mga sakuna na nagpataas sa reputasyon ng Alexandria bilang ligtas na sentrong pangkalakalan. Bukod sa praktikal na gamit nito, naging mahalagang referensya ang estruktura sa nabigasyon. Ginagamit ng mga marinero ang parola upang masukat ang kanilang lokasyon sa kahabaan ng baybayin, kaya't naging mas maaasahan at ligtas ang paglalayag. Ang pagiging mapagkakatiwalaang ito ang higit pang nagpatibay sa Alexandria bilang pangunahing bukana ng kalakalan at isa sa pinakamahalagang daungan sa sinaunang daigdig. Malaki ang naging impluwensyang arkitektural ng disenyo ng parola mula sa mga templo ng Ehipto, lalo na sa malalaking trapezoidal na mga pasukan ng mga banal na lugar. Sumasagisag ang mga ito ng kapangyarihan at kawalang hanggan. Mga katangiang isinakatawan din ng parola bilang gabay sa daan at sagisag ng tagumpay ng tao. Pinaghalo ng mga arkitektong Helenistiko ang tradisyong Ehipsyo at inobasyong Griego upang makalikha ng isang estrukturang parehong praktikal at makasagisag. Ang parisukat na base ay kumakatawan sa matitibay na pundasyon ng mga templong Ehipsyo, habang ang patayong tore ay sumasagisag sa miting makalangit, tulad ng espiritual na dimensyon ng sinaunang arkitektura ng Ehipto. Ipinakita ng pagsasanib ng mga estilo ang pandaigdigang diwa ng Alexandria, isang lungsod kung saan payapang namumuhay ang mga kulturang Ehipsyo, Griego at Mediteraneo.
Sa loob ng mahabang kasaysayan nito, nalampasan ng parola ang maraming kalamidad sa kalikasan, lalo na ang mga lindol. Dahil nasa rehiyong aktibo sa lindol, nakaranas ito ng matinding pinsala sa paglipas ng panahon. May ulat ng tatlong mapaminsalang lindol noong siyam na raan at limampu't anim, noong isang libot tatlong daan at tatlo, at noong isang libot tatlong daan at dalawamput tatlo na unti-unting sumira sa estruktura. Lalo na ang lindol noong isang libot tatlong daan at tatlo ay napakalubha, na halos winasak ang kabuuan ng parola. Napigil ang mga pagsubok sa pagsasaayos dahil sa tindi ng pinsala at pagbabago ng mga prioridad sa politika at ekonomiya. Kalaunan, ginamit na lamang ang mga natitirang bahagi ng estruktura para sa bagong mga gusali, lalo na sa Fort Qaitbay, na itinayo noong ikalabing limang siglo sa mismong kinalalagyan ng dating parola. Hanggang ngayon, ang kuta ay nananatiling paalala ng maalamat na liwanag na minsang gumabay sa mga barkong papalapit sa baybayin ng Alexandria. Kahit winasak na ang pisikal na estruktura, muling nadiskubre ang mga bakas ng parola sa pamamagitan ng arkeolohiyang panilalim ng tubig. Noong dekada mil nobesyentos nobenta, pinangunahan ni Frank Goddio ang isang grupo na nagsagawa ng malalawak na pagsisid sa paligid ng sinaunang isla ng Pharos, kung saan natagpuan nila ang napakalalaking batong blok, mga estatwa at mga piraso ng orihinal na estruktura sa ilalim ng dagat. Pinagtibay ng mga natuklasan na ito ang eksaktong lokasyon ng parola at nagbigay din ng napakahalagang kaalaman ukol sa pagkakagawa at mga materyales na ginamit. Sa pamamagitan ng pagsusuri sa mga labi, mas pinagyaman ng mga arkeologo ang kanilang pag-unawa sa teknolohiyang ginamit sa parola na nagpapalawak sa kasaysayang arkitektural ng Alexandria. Patuloy na isinasagawa ang mga pananaliksik at paghuhukay sa ilalim ng tubig na patuloy na nagbibigay liwanag sa kahangahangang estrukturang ito at nagbibigay ng mas malalim na pananaw sa husay at pagkamalikhain ng mga sinaunang tagapagtayo. Higit pa sa mga historikal na tala, nagbunga rin ang parola ng Alexandria ng maraming alamat at kwento. Isa sa pinakasikat na alamat ay ang paniniwalang may makapangyarihang mahiwagang salamin na matatagpuan sa tuktok ng parola. Ayon sa alamat, ang salaming ito ay hindi lamang nagbabalik ng liwanag ng araw sa malalayong distansya, kundi kaya ring sunugin ang mga barkong kalaban na nagtangkang lumapit sa daungan ng Alexandria. Bagaman walang ebidensyang historikal na sumusuporta rito, nagpapahiwatig ito kung gaano kamangha-mangha at kahanga-hanga ang tingin ng mga tao sa parola noong panahon nito. May isa pang alamat na nagsasabing ang pagtatayo ng parola ay ginabayan ng banal na kapahayagan o ng lihim na karunungang ipinasa ng mga paring Ehipsyo.
Mayroon ding mga kwento ng mga nakatagong silid sa loob ng tore, kung saan sinasabing itinatago ng mga Ptolemy ang malalaking kayamanan. Kahit na hindi pa ito napatutunayan, lalo lamang nitong pinatingkad ang walang kupas na alindog ng parola. Bagamat kinuha na ng panahon ang pisikal nitong anyo, patuloy na nagbibigay liwanag sa kasaysayan ang parola ng Alexandria. Nananatili ang pamana nito sa larangan ng pag-aaral, alaala ng kultura, at inspirasyong arkitektural. Isang kababalaghang hindi pa rin nawawala ang halina hanggang ngayon, ngayon tulad noong sinaunang panahon.